Hello mga Lodi! Ay! Sakit! Hello mga Lodi! Nandito na naman ako para magbigay ulit sa inyo ng konting kaalaman, konting paraan pala. Tulad ng ginawa ko dati sa aking signal light, ginawa ko ng paraan. Ngayon Lodi, natira na naman yung aking signal light. Kaya gawin natin. Tulad nung dati, ito ginawa ko. Ayan yung ginawa ko. Okay? Kaya din ang gagawin natin ngayon. Kasi mga Lodi, may nang comment sa akin, hindi raw niya nakita yung video. Ay nakita niya, kaya lang hindi niya masyadong nakita kasi naka-portrait yung video. Hindi niya nakita yung mga ginagawa ko. Pero ngayon mga Lodi, gawin natin ulit. Ang signal light ni Talaka. Pakita ko ulit sa inyo kung paano ko ginawa yon. Simple lang to, kahit kayo kayang-kaya ninyo. Tara, tanggalin natin mga Lodi. Tara, go!
A few moments later.
At eto na nga mga Lodi, natanggal na natin. Ang problema nito ay putol. Ha mga Lodi ha. Pero kaya-kaya itong gawan na paraan. Hindi nyo na kailangan bumili ng signal light. Kaya ito mga Lodi, turuan ko kayo. Simple lang ito mga Lodi. Go! Ganito lang yung mga Lodi. Simpleng-simple lang mga Lodi. Kahit kayo, kayang-kaya nyo gawin. Yung iba, ang ginagawa, nilalagyan nila ng tape. Pero pag tumatakbo, ganoon din. Natatanggal din dyan, napuputol din. Kaya ito gawin nyo mga Lodi ha. Ito muna unahin nyo. Tanggal. Yung tornilyo. Yan. Ito. Tapos mga Lodi ha. Tanggalin nyo lang to. Yan. Hatak. Hatakan nyo lang mga Lodi ha. Hmm. Yan. Hatakan nyo lang yan. Okay mga Lodi ha. To. Tinanggal natin to. Tapos mga Lodi, hiwain nyo lang to. Kailangan nyo ng cutter. Hiwain nyo lang to. To, to, to. Yan. To. Kailangan po maganda, pantay. Yan. <clears throat> Yan mga Lodi oh. Tignan nyo. Pak.
Ayan po itsura niya, no? Ngayon mga lodi, tatanggalin nyo po to. Itong nut. Okay po ah. Tanggalin natin yung nut. Yan. Ayan. Tapos meron po niyang water. Ayan. Huwag nyo po itong iwawala. At ibabalik nyo rin po to. Tapos, ito na po. Tanggalin nyo lang po to. Tulak. Ayan po. Oh. Okay. Pagkatapos po, tatanggalin nyo to. Tingnan nyo po ah. Tatanggalin ko. Mm. Hmm. Okay po ah. Malinaw na malinaw po. Tinanggal ko po yan dito. Pag ganun. Ngayon, ibabalik nyo po to. Itong goma, ibabalik nyo rito. Ganyan. O, di ba po? Ayan po. Ngayon po, ibabalik po natin to. Kanina, nakaganto yan. Pero ngayon, babalik na rin natin pa ganito. Ayan po. Pero bago nyo po ilagay ito, ilagay nyo muna to, to. Itong water. Ilagay nyo muna po to bago nyo to ilagay. Ganito po. Yan. At ito. Yun. Ayan na po ito. Okay mga lodi ha. Binaliktad lang po natin itong tornilyo. Kaya na nakaganon siya ngayon. Binaliktad natin. Okay na po yun. Okay na okay na po yun. Ngayon, ibabalik natin ito ulit. Ibabalik. Ayan mga lodi oh. Ah, diba? Tapos ito. Balik. Tornilyo. Balik. Okay na mga lodi. Buo na. Hmm.
Later. Uh.
Eto na mga lodi. Okay na siya oh. Balik na natin to. Kay Talaka. Tara. Go na naman. Rock and roll.
Okay na mga Lodi. Tingnan nyo mga Lodi. Kanina putol yan. Ngayon, okay na siya mga Lodi oh. Oh. Diba? Kaya tingin natin mga Lodi kung okay. Ah. Okay. Okay mga Lodi. Adam. Mga Lodi, ang signal light ay napaka-importante para malaman nung nasa likod o nasa harapan kung kakaliwa ka o kakanan ka. Kaya, kailangan tayo, tricycle ka ba, kailangan meron tayong signal light. Okay mga Lodi ah, sana may natutunan kayo. Maraming salamat po. Bye-bye! Boom!